Good morning! Magandang hapon dyan sa Pilipinas. Today, eight A M na ng umaga. Maagang nagising si Inday, Badiday. Kumusta na kayong lahat? Dito ako sa C R kasi maingay pag naandun ako sa labas mag, ano, mag-wrap ng birthday gift ni little boy. Kasi birthday ni Bunsoy ngayon. Uh, November fourteen. Ayan, ira-wrap ko yan siya. Para i-wrap ko siya, bumili ito, oh. Oh. Uh, ano bang pangalan to? Nerf gun. Nerf gun. Tapos, itong sasakyan. Itong sasakyan, oh. Para lang naman matuwa siya. Pagising niya mamaya, meron siyang bubuksan na gift, gift from daddy niya. Ayan. Ayan, guys. Tapos-tapos na rin yung isa. Sana naman makahanap na yung asawa ko ng trabaho niya na bago. Ang hirap kaya. Bakit kaya pahirap na kasi ng pahirap ng buhay ngayon? Guys, at least naman matutuwa naman yung bata pag nagising na mayroon siyang bubuksan na gift. Diba tayo pag meron na binibigay na gift sa atin, diba tuwang-tuwa tayo? Ganyan din ang mga bata. Bakit kaya yung iba, akala nila kasi pag nag-asawa ka na ng foreigner, mayaman ka na. Mayaman, mayaman na, mayaman ka na, marami ka ng pera, gano'n. Diyos ko, hindi lang nila alam. Alam niyo yung mga puti. Kasi nakikita ko din naman, yung mga puti, umaasa lang din sila sa ano, monthly, monthly na sahod nila. Parang din sa atin sa Pilipinas, di ba? Pag nagtrabaho ka, umaasa ka lang din sa, sa sahod mo na monthly, ganun. Ayan, tapos na. Tsaka bihira lang talaga yung mayaman na ano, mayaman na puti. Kung may business ka, ganyan.
Kasi ang asawa ko, hindi naman siya mayaman. Pero kontento na kami guys. Kontento na kami kung anong meron kami. Hindi kami naghahangad ng maraming limpak-limpak na pera. Ang importante sa amin, masaya kami. Magkakasama kami. Yun, masaya kami magkakapamilya. Walang nagkakasakit. Yan ang lagi kong sinasabi sa asawa ko. Dahil parang nahihiya na yung asawa ko sa akin dahil hindi daw niya naibibigay yung gusto namin. Sabi ko sa kanya, huwag mong isipin yan dahil ang importante, nandito kami. Magkakasama tayong lahat. Walang nagkakasakit sa amin. Ang mahirap, marami ka ng pera pero naandun ka naman lagi sa ospital, di ba? Kaya hindi na ako nag-i-expect ng maraming, maraming, maraming pera. Masaya na ako sa kung anong meron yung asawa ko. At least, at least nabigyan niya ng bahay yung mga anak ko sa Pilipinas. Pero hindi pa tapos. Pero at least merong, meron na siyang naumpisahan. Ganun. Meron kaming pinatayong bahay dun sa ano, sa Pilipinas. Worth of five million. Kaso lang hindi pa natapos. Third, three, ay, third, uh, three story. Three story na bahay. Pag ano, i-flex ko sa inyo, sa inyo pag ano, may time. Yan na. Mahal na mahal talaga ng asawa ko yung mga bata dahil, syempre, nagkaanak siya, seven. forty-seven na siya. Kaya, tuwang-tuwa siya sa mga bata. Yung mga puti, yan naman ang kahinaan nila eh, yung mga anak. Yan ang importante sa kanila, mga anak. At kaya guys, simula nung pumunta kami, nung lumipat kami dito, hindi na ako nakakatulog ng maayos. Hindi ako, pag, nag, pag natulog ako ng alas dose, mga, uh, mga one thirty, two thirty, ganyan, nagigising ako. Hindi na ako makatulog. Ano kaya yun? Parang nai-insomnia ako lagi. Tapos, pero nung nandun naman kami sa kabila, ang sarap ng tulog ko. Ewan ko ba kung nandito na kami, hindi ako makatulog ng maayos.
Natatawa na lang ako nung nung nandun kami sa Qatar dati. Alam niyo nung nandun kami sa Qatar dati, sabi pa naman nila sa akin na kahit, na, kahit doon sa Pilipinas, sinabihan nila ako ng ganyan na kung alaga ko daw yung mga anak ko. <laughs> Hindi naman kasi ako kagaya ng iba na, na pupunta ka lang sa palengke, pupunta ka lang maglaro sa playground, eh, magli-lipstick ka na, magmi-make up ka, magha-high heels ka. Ano yun? Tatakbo-takbo yung anak mo tapos mag-heels ka. Meron akong nakita dun sa ano, nung nandun kami sa Maynila, sa may kundo. Kasi doon kami nakatira nung bago kami pumunta dito. Diyos ko, alam mo naman na hindi makaapak ng lupa eh. Lagi silang nakasapatos. Tapos ako, pupunta ako doon sa ano, eh, maglalaro yung mga anak ko sa, ba, sa baba, doon sa baba ng building. Nakatsinelas lang ako, naka-short, naka-t-shirt. Yung iba doon, naka-dress, naka-makeup. <laughs> Tapos anong tawag doon? Tapos English ng English. <laughs>